Ang tunay na Iglesia ni Cristo, ang tunay na may kahalalan, pasado sa kanyang pagiging Kristiyano. Pero paano natin makikilala yon? Anong sabi sa atin ng Biblia? Hindi ka hihiwalay sa Panginoon. Hindi ka hihiwalay sa iyong kahalalan. Hindi ka hihiwalay sa iyong pagka-Iglesia ni Cristo kahit na ano pa ang pagsubok na masagupa natin sa ating buhay. Alam natin kung gaano kabigat ang mga suliranin at pasanin na pinagdaanan natin, lalo na nga nung dumaan yung pandemya. At lalo na ngayon, palala ng palala ang sitwasyon ng mundo. Apektado tayo, nandito tayo sa daigdig. Pero mga kapatid, nadaig ba kayo ng mga ito? Hindi. Kaya nga hanggang ngayon, narito kayo. Ano dahilan? Sapagkat nagtiwala kayo, nanalig kayo. Una sa ating Panginoong Diyos, gayon din sa ating Panginoong Kristo. At hindi ninyo binitawan ang inyong kahalalan kahit na gaano katindi pa ang pagsubok na pinagdaanan ninyo sa inyong buhay. Kaya tayo makasisiguro, mga kapatid, anuman ang masagupa pa natin, kahit na maging malala pa ang lahat ng yan, makakaya natin sapagkat sinong tutulong sa atin, mga kapatid? Kaya huwag na huwag tayong mawawala ng pananalig sa ating Panginoong Diyos para mapahalagahan natin ang kahalalang tinamo natin mula sa Kanya.